Accident-prone area. Ito ang road sign na madalas pong nakikita sa mga highway. Takaw aksidente kasi ang malapad at pakurbang bahagi ng mga ganitong uri ng kalsada. Paano nga ba maiwasan ang highway accidents? Alas singko ng hapon sa Barangay Lourdes, Cabanatuan, Nueva Ecija, noong Pebrero ng taong kasalukuyan, nag-overtake sa isang kotse ang motorsiklong ito. Ang resulta, ang tricycle na nasagi ng rider, tumaob. Si Alvin Corpus ang rider ng nag-overtake na motorsiklo.
May dumating po akong bisita. Mamimingwit lang po talaga kami. Eh, inaya ko na lang po silang mag-inom, yung bisita ko po. Tapos po nung medyo naging mahaba po yung inuman namin, ma'am.
Dahil hindi na kinaya ng mga kaibigan ang magmaneho ng motor, si Alvin ang naghatid sa kanila.
Nung overtake po ako sa kotse, doon po ako nalubak. Nagbigil-bigil po yung gulong. Hanggang hindi ko na po alam nangyari. Nasa ospital na lang po ako nagising ako.
Nang dumula sa motorsiklo, tumama ang gulong nito sa gulong ng kasalubong na tricycle. Dahil walang helmet, nagtamo si Alvin ng sugat sa mukha at balikat. Wasak din ang unahan ng kanyang motorsiklo. Ang tricycle driver naman na si Dengue, may dalawang pasahero ng oras na yon.
May plano po akong umiwas noon. Iniliko ko nga po yung manibela. Kaya lang, inabot pa rin ako sobrang tulin ng takbo niya.
Nagtamo ng pinsala sa binti si Dengue. Wala namang malubhang pinsala ang mga pasahero.
Ah, matagal po akong nakahiga sa, ano, sa bahay dahil yung paa ko eh namaga.
Nasa dalawampung libong piso ang ginastos ni Alvin para maipagamot si Dengue at mga pasahero nito. Kasama na rin dito ang pagpaayos sa tricycle. Nag-iwan ng aral ang aksidente kina Dengue at Alvin.
Pagka po uminom ka, huwag ka na lang pong aalis, mag-stay ka na lang po sa inyo. Ganun po. Saka po pag aalis ka, lagi kang magsuot ng helmet.
Mga igan, tandaan, bawal magmaneho ng lasing. Bawal din mag-overtake sa kanan.
Kung mag-overtake tayo, pupunta muna tayo dito sa may gawing uh, uh, kaliwa na para makita tayo kahit papano nung uh, driver na nasa unahan natin sa side mirror niya. Sisignal light tayo sa kaliwa para isenyas na uh, isang uh, hudyat na gusto natin mag-overtake. And kasunod po nun, pwede po din tayong magdagdag ng flasher para po mapansin po na tayo ng driver na nasa unahan po natin. Pag medyo gumilid na siya ng konti sa kanan ng lane niya, so ibig sabihin, binibigyan na tayo ng uh, hudyat para mag-overtake.
At siguruhing walang intersection, kurbada at kasalubong na sasakyan para makaiwas sa aksidente. Bukod sa road sign, dapat tandaan din ang mga guhit na linya ng kalsada.
Yung double yellow line ay absolutely dapat hindi mag-overtake. So marami ang nag-violate ng kanyang uh, batas, kaya nag-cause rin ng aksidente, aksidente yan.
Sa dashboard camera video ni Michael Mirafuentes, ito naman ang makikita. Ang rider sumemplang dahil sa kotseng biglang nag-left turn.
May sumemplang na motor kasi biglang nag-left turn yung pulang kotse. Huminto ako at bumaba. Nakita ko na may dugo na yung ulo niya. Tingin ko kaya sumemplang si kuya kasi nasilaw siya sa ilaw. At the same time, biglang lumiko yung kotse.
Rumesponde ang mga pulis.
Buti na lang, naging alisto ako. Hindi ako mabilis magpatakbo. Tapos hindi ako nagte-text habang nagda-drive. Kundi, baka masasagasaan ko siya. Tsaka malaking tulong din yung dashcam. Kung wala yun, baka uh, mahassle pa ako. Hindi pa ako papaalisin ng pulis. Interviewin pa ako kung anong nangyari sa kanya.
Pero ang driver ng kotse tumakas at tinakbuhan ng naaksidenteng rider. Duguan ng rider, pero mapalad siyang nakaligtas. Paalala sa mga motorista, siguruhing naka-signal light kayo. tatlumpung metro bago lumiko, lalo na sa intersection.
Ito po ay nagbibigay ng senyales sa mga sasakyan sa ating paligid na tayo ay liliko sa kaliwa o sa kanan. Kailangan natin itong gawin uh, sampung segundo bago tayo lumiko.
At mahalaga rin na pumeso sa linya na angkop sa inyong susunod na hakbang. Ika nga, stay on your lane, mga igan. Samantala, ang cast ng bagong comedy drama series na D' Originals nagbigay ng kanilang Alisto tip para makaiwas sa mga aksidente at aberya sa highway.
Personally, kapag meron akong kasabay sa kalsada na malalaking sasakyan, like for example, mga truck, medyo nagbibigay ako ng distansya kasi minsan, di ba, may mga nahuhulog dyan eh, na object. So, iwas din ako para hindi ako tamaan.
First, kailangan i-check ang sasakyan kung maayos ang takbo ng sasakyan, ang makina, ang gulong, lahat.
Pero dapat i-check nila yung tires nila, di ba? Yung, yung kung ano yung mga kailangan i-check bago mag, bago mag, lalo na pag long drive.
Be aware dun sa, sa kalye, lalo na pag gabi. Kasi para sa akin, ang pinakadelikadong oras mag-drive is gabi.
Bago ako bumiyahe, I pray. <laughs> Nagdadasal ako. Um, there's a sign of the cross, of course, for safety na walang bumangga or walang ma- ako mabangga.
Always make sure na yung magda-drive kailangan merong enough rest para hindi aantukin.
Kung ano yung speed limit, yun ang i-follow natin.
Mag-ingat lang palagi, lalo na kung nag-iisa kayo sa sasakyan. Ako palagi, ako yung five senses bukas. Left, uh, peripheral right, rear, uh, front, and back. Lahat talaga. Uh, kung nagda-drive ka lang, yun lang ang gawin mo. Wala nang iba.
Mga igan, kung kayo'y babiyahe ngayong bakasyon, siguruhin sumunod sa mga road sign na makikita sa highway. Dahil ang paglabag sa batas trapiko, naghahatid ng peligro!